Ito pong desisyon recently ng Supreme Court na pinayagan po nila yung order of transfer sa venue ng mga kaso po na ipinupukol kay Pastor. Galing po ito sa Davao City to QC. Ano po ang inyong paliwanag dito, sir?
Well, honestly, Sir MJ, we are quite surprised, no? Nagtaka talaga tayo kasi nga po may rule na po tayo dito as early as 2022, ang OCA Circular number 162-2022. Alam na alam po natin ito kasi sa mga kaso natin sa BARMM at sa mga areas doon sa Cotabato City, palagi po tayo nagpapachange ng transfer of venue or nagpapachange ng venue kasi nga sa delikado na mga kalagayan ng mga kaso doon, especially if highly politically motivated yung mga kaso. And the rules require that the petition should be filed in the court itself. And after that, the judge is required to comment on the petition while issuing an order sa mga partidos po para mag-submit din sila ng kanilang comments kung sang-ayon ba sila o against ba sila sa petition for change of venue. Kaya nga hinintay natin yun na maka-receive tayo ng copy ng petition. And then lahat ito, yung comment ng judge, yung petition, tsaka yung comments ng mga parties would be transmitted to the Office of the Court Administrator for transmission to the Supreme Court. Eh, dito sa Second Division siguro, for the Second Division to rule on the matter. Eh ang nangyari po dito, eh hindi tayo naka-receive po ng petition. Hindi natin alam officially na may petition palang ganyan, ni hindi tayo naka-file ng comment nito. So anong gawain natin? Mag-file po tayo ng motion for reconsideration because if you will analyze it, there may have been a violation of due process also, no? Kasi hindi man lang tayo narinig. Baka hindi alam ng Supreme Court na yung dalawang motions nga natin, yung motion na dapat hindi pa na-file sa korte yun kasi may motion for reconsideration pa tayo from the resolution of the Department of Justice dated March 11, 2024, indicting Pastor Apollo C. Quiboloy. So dapat na-resolve muna yung MR. So nag-motion tayo to suspend proceedings, hindi grinant ni Judge Baguio. Nag-motion for reconsideration tayo from the denial kasi 60-day period ang nakasaad sa rules niyan, hindi niya gi-grant. So we had to raise it on certiorari to the Court of Appeals. Kung Biased pa si Judge Baguio, di grinant na sana yon. What else? Nag-file din tayo ng motion to quash because we believe that the delay in the preliminary investigation caused by the Department of Justice when it was pending on petition for review is a clear substantive violation of our client's right to speedy disposition of cases. So that is a ground for filing a motion to quash, no, by jurisprudence, based on jurisprudence. And na-deny yun. Nag-file tayo ng MR, denied pa rin. So mag-file tayo ng petition for certiorari. Kung biased pa si Judge Baguio, sana granted na yun. So itong mga bagay na ito, hindi alam ng Supreme Court ito. Instead, it proceeded to rule without securing our comment, and it relied on the unsubstantiated as well as uncommented claims of Justice Secretary Remulla that local courts are biased. And if you analyze it, this is actually a slight on the part of judges here in Davao City and in effect also an attack on the integrity of the judiciary as a whole, as it tends to diminish the trust of the public insofar as the judiciary is concerned just because of petty locational concerns. Yan po ang honest na opinion po natin. Pwede tayo magkamali, pero baka hindi lang ito na bring out sa Supreme Court, magpa-file po tayo ng motion for reconsideration. Pero kung hindi, well, i-face natin yung kaso sa Quezon City, pero medyo mas marami kasing gastos talaga ito on the part of the accused. And it may add a lot of burden on the part of the accused kasi anim sila, yung mga pamilya nila na gusto makapanood doon sa trial, yung mga witnesses namin na kailangan dalahin. Ibig ba sabihin na babayaran po ng Department of Justice yung plane tickets po ng aming mga witnesses kung dalahin namin doon sa Quezon City? Yun po ang hindi siguro nakita po ng Supreme Court. Kaya mag-file po kami ng motion for reconsideration.
Attorney, marami pong mga petisyon na inabot na po ng siyam-siyam sa Supreme Court na wala pang sagot ang kataas-taasang hukuman. Pero ito, ang bilis.
Oo nga, napansin ko nga, eh marami akong petitions for change of venue na na-file ngayon. Mayroon nga akong pending isang murder case in Cotabato City involving a former board member. Hindi ko lang isabi kung sino. Eh, medyo delikado yung kaso doon sa Cotabato City. Nag-file ako ng petition for change of venues. Siguro mag-isang taon na o magdadalawang taon ata. I'm not too sure, no? Pero more than one year na. Wala pang ruling ang Supreme Court doon. Nag-file din kami ng petition for change of venue doon sa double murder case, doon din sa Sultan Kudarat. Siguro mga 2 taon bago na aksyonan, more than 2 years bago na aksyonan yung petition for change of venue. Naswertehan naman kami at na-transfer sa Davao City. Double murder case yun.
Sir, marami pong desisyon ng Supreme Court na nagsasabi at may mga katagang bad precedent. Ito po ba ay kabilang din po doon?
Kaya nga magpa-file tayo ng motion for reconsideration so that this will not become a bad precedent. The OCA circular mismo ng Supreme Court, which is OCA Circular 164 162-2022-A, sinet talaga ito para maging uniform na yung petition for change of venue doon na sa korte mismo i-file. Tapos mag-comment yung judge, tapos ipa-comment yung mga parties bago i-submit itong mga records doon sa OCA, Office of the Court of Administrator, and then isubmit doon sa Supreme Court for ruling. Eh hindi ito na-follow eh. Eh dito, just because of the unsubstantiated claims of the Secretary of Justice that the RTC of Davao City is biased, nag-grant kaagad. Kaya siguro mag-file tayo ng motion for reconsideration, i-request natin yung Supreme Court na baka naman po i-take ninyo into second look on the matter yung sarili pong circular natin, parang hindi po nasunod, at sana naman ay ma-realize nila na oo nga, tama pala si Attorney Torreon dito, no? And we believe in the justness of the justices in the Supreme Court.
Opo, attorney, si Admar po ito, maayong gabii. So kumbaga, itong OCA na inyo pong binigay din sa amin itong kopya, eh malinaw dito, inilabas din ito ng Supreme Court, particularly ng Office of the Court Administrator. So galing ito ng Korte Suprema na ito yung kanilang magiging batayan sa paglilipat ng venue ng mga kaso.
Yes po.
Doon ba sa naging desisyon ng Supreme Court dito sa kaugnay sa kaso ni Pastor para mailipat sa Quezon City, na-mention din ba ito dito? Na-mention ba itong OCA circular na kino-quote nila yon?
Honestly, hindi ko pa natanggap at hindi ko talaga alam po yan. Nalaman ko na lang po via news kanina. So, hindi ko pa nabasa kung na-mention ba ito, pero I'm sure I have reasons to believe na hindi. Kasi kung na-follow itong OCA circular, nakatanggap sana kami ng petisyon at na-require sana kami na mag-comment nito. Eh, ako naman yung lawyer dito sa RTC Davao City. Eh, ako ang lead counsel dito at wala nang iba. Eh, meron pala si Attorney Dinah Tolentino. Eh, hindi rin siya nakatanggap. Ako hindi nakatanggap. Eh, mag-comment sana kami nito kung nakatanggap kami nito, pero wala eh. So I'm sure even OCA Circular 162-2022 was not followed in this case.
Kaya po kayo maghahain din ng mosyon, mag-apila dito sa Korte Suprema dito kaugnay sa naging desisyon. Kasi meron kayong experience, nabanggit nyo nga, mga dating experience na ito rin yung pinagbasehan.
Opo. Medyo marami-rami na rin po kasi tayong kaso, especially sa BARMM areas, no? Kasi ako po ay may mga kliyente po doon. Ilang beses na po ako nag-file ng petition for change of venue. Hindi lang siguro kasampo. Marami-rami na rin po kasi sa mga kaso natin doon. So, medyo may alam po ako nito dahil sa past experience. Meron nga kaming bago ngayon na yung mayor ng isang town, Pandag Town, eh, at saka lahat ng mga konsihal at ibang mga residents doon, finailan din ng kaso. Eh, nag-file ako ng petition for change of venue bago lang namin natanggap yung comment po ng presiding judge. And the presiding judge also cited OCA Circular number 162-2022. This shows that this is really the governing law or the governing circular on the matter vis-a-vis petitions for change of venue. And we are surprised why in this case, this was not followed. So, Kailangan natin ipaalam sa Supreme Court via motion for reconsideration, a very polite motion for reconsideration, explain to the Supreme Court na baka pwede po ma-restudy itong bagay na ito kasi it would be very burdensome on the part of the accused kasi anim itong accused dito eh.
Opo.
Eh yung mga pamilya nila, yung mga witnesses nila, ang pamasahe pa lang, ang mahal ng pamasahe ngayon sa Papuntang Manila, minimum 10,000 pesos or 12,000 one way kung hindi ka mag-advance booking.
Opo.
So it is really burdensome.
So kumbaga, kung nabigyan kayo ng pagkakataon na mahingan pa ng paliwanag, no, along the way na habang dinidinig ito ng Korte Suprema, isa ito sa mga i-raise niyo dapat, no, kung kukunan yung inyong ano, tsaka yung inyong mga past experiences din. And if ever po na hindi katigan, so possible magiging questionable din itong circular.
Yes po. Oo nga, especially that we raised it. Kaya nga nung mga past interviews ko, ang sabi ako na hindi pa ako makapaniwala na may petition for change of venue kasi I was confident that Secretary of Justice Remulla, matalino yan eh. Alam na alam niya yung mga rules eh. So I thought all the while that he would file it in the court where the case is pending or at the very least, kung hindi siguro niya na-follow yun, at least furnish us a copy of the petition. Eh wala kaming natanggap na petition eh for change of venue. So I said na siguro haka-haka lang yan, no? Pero <laughs> totoo nga, instead na na-require kami to comment, nag-grant pa kaagad. Siguro at ang grounds pa ay unsubstantiated and mere conjectures, which should not be the case siguro.
So ang pinakahuling remedyo niyo dito is ang maghain ng motion at hilingin sa Korte Suprema na ma-review din itong OCA Circular number 162-22 2022A.
Yes po, ihain namin kasi baka hindi lang po ito nakita. Siguro highly publicized kasi ito na kaso, no? May tendency siguro na may perception na ganun kayaman si pastor, ganun ka-influential. Kaya nag-grant kaagad, pero siguro regardless of the personalities involved in the case, I do hope and pray that due process would still be followed. That the parties should likewise be given the chance to give their own comments. Pero because malay mo may mga punto din kami. May mga witnesses kasi namin lahat nandito sa Davao. Imagine dalahin namin yun lahat doon sa Quezon City. The cost, the hassle, just to prove our innocence, just to prove the innocence of our client na wala naman talagang basihanan itong kaso na ito, na-dismiss na nga ito dalawang beses doon sa prosecutor's office eh. So, yun po ang gusto sana namin ipaalam sa Korte Suprema kung ni-require kami to file a comment po.
Attorney, daghang salamat sa imong oras ug higayon karong gabi sa ulitin. Ingat po kayo. Amping.
Thank you, Dean.
Salamat, daghang kaayong salamat. Thank you.
Maraming salamat sa Attorney Israelito Torreon, legal counsel po ni Pastor Apollo C. Quiboloy.